mapud ko sa akong YouTube channel aron sa pagsiyer sa kusiso sa dasal kon panalangin ng proseso nga sumala sa tuang pagdiskubre di sa balang kasulatan kon Biblia nga banghugas daan sa sala ay ha ang panalangin magkuyo <coughs> yung nani ang pamaagi mga brad o tamo nalay maga basa sa mga guide na diin to ang nakasulat o nakabutang sa balaang kasulatan kung Biblia nga ang gibasihan o gikuhaan sa maong espirituhanon nga kaalam o espirituhanong nga pagtulunan nga naa sa episo 5 versikologis taman sa kamu kamo nalay magbasa diha na kapitulo o versikulo o kuya ba o kuya dito kahit na sa akin magkuyo ko yung tagulong dito nga <coughs> na tanda tanaga kuha o mayo nga pagtulunan eh, sabon man, hindi ko alam po ni Clea nga pagtulunan pagtulunan nga gikan sa kabubuton sa Dios nga mao'y atuang gihulaman sa kinabuhi mga kahiler. Ako na lang i diretso na lang ang proseso sa sa taas? Proseso sa panalangin dasal kon pagampo na ayha magsugod sa pag-ampo ng hugas daan sa sala o limpyuhan daan nato na itong kaugalingon ay hata magampo kaya ang pag-ampo siya kabalaan balaan na pag-ampo amahan nga maway tagiya -tu sa tuwang ang din sa iyahang kalibutan kung baga maga ay hata maghinaw aron limpyo nga tawo tamut pagkaon kung kita mula kao maligo aron limpyo ta sa publiko lang taon nga nana ang insaktong kamaagi sa pagampo panalangin kung dasal na magi sa gwapo nga proseso nindot nga proseso base sa na hisulat sa episo 5 size versicologies taman sa dis uh, 20 uh, atong ilakbit ang paghisgot sa kalibutan ng proseso o kalibutan ng pagpanginabuhi uh, ang mao ang gitawag gardening ang proseso sa gardening o ang proseso sa pag-ampo at mag baga maumao lang kay kung ikaw magagarden dili mong ka maka di man mag dili si dik dik di maka saka ko na sa taas dik dik proseso sa pag-garden mo agi pagka panghinlo panglimpyo aron na himuon nga garden o, dik dikdik pag humanog hinlo imo e na pong tamnan pag imong e imo atimanon hangtod ka makaharbis ingon e ana mga kahiler ang proseso sa pagsulod sa kabubuton sa Dios nga magagahom nga mo itagiya sa tuwang kinabuhi nga gihulaman ingon e ani ang paghugas sa sala sa tuwang Lawas ng Espiritu. BINIDIK BINIDIK ANIMA MIYA DOMINO INOMINE PATRE PELE ESPIRITU SANTE AMEN PATER MIYON SALVAME SENYOR INONIRI PATER MISERME UNIAM TUS LUS VOCIS a, PATER CRISTE BILICTUM CRISITATEM ISUM CRISTE PATER SALVAME PATER NUN DIOM CRISTUM SULEMME CRISTATEM CRISTUM ISUM Abi Maria Santa, Mater Belhenis Mion Luria Patrit Pili It is Kirtus Santi Rasyurin Pakti Rumpi Kristin Rando Abi Batu Bita Iksum Kros Kuram Hiun Hisim Inuam Bilurin Kisaram Nuim Bisam Aratum Aksum Akram Bikrim Kak Ampu Satulukan Misterio Misteri Onul no, Kodi Hisus Kum Hisus Amitabang kumong tanan kong orasyonis inahan ko amahan ko tabangi ako aniya sa kalusdan ng orasyonis ni San Sebastian sa mga bala ang lawas ko dilo ng mansahan bisan dapatan bida sa Bador para sa para kambati Mr. Dos Bin Bisinan mo kami aron silang tanan nga nasa kampo pag-o nila San Pablo, San Andres, San Juan, San Tiago, San Bartolome, San Marcos ang tanyo ng mga armas pamaliin niyo Santos Robas, Santos Robin, Marcos Juan Di Mateo, Lucas tunggin yung mga armas Santos na bulan sa langit Mr. Tres sa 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 anak sisters. Kanto Santo Lamdagi ginoo kining ako kasing kasing mag natimbaan kining ako ang pag -ampu. o human ihatod sa Dios nga makagahom mga moy tagyasa sa tuong kinabuhi panalangin dasal pagampo sa paghatod sa imong panalangin ngadto sa Dios Dios nga mahan Maria Santissima sa kun ug Santos nga bendisyon iluwas ug pagawas ang kadawatan sa lawas abing la Mater, Virgen, Jesus Leon, Gloria Patrick Pili, Amin Amen. Mga kahilir ko na ay mga baguhan o pa maka tukian na nga pangagi sa pag dasal panalangin. I-comment na lang ninyo sa ito ang comment section o dili ba mo direct mo pakikita nako aron mag ang interesado nga makabalo sa mga proseso sa pagampu o dasal kung panalangin nga din atong gibasihan o gabasi o nagkuha pa sa Biblia na atong na diskubrihan o natuki sa balaang kasulatan dili po nato na i panghikaw kay eh ako nang nadiskubrihan dito sa Biblia nga libre ako po nang i-share sa interesado nga makabalo nga libre wala po joy byronon o wala gitay tay porsinto nga puhaon yun ang proseso sa pag kupot o pag angkun sa kabubutoon sa Diyos mga kahiler pinanglan buagita sa mga proseso mga pagsulay aron kini atong maangkon nga hingpit o atong maangkon ang kamatuoran nga kabubutoon sa Dios kung inyong naninaw inyong nasudungan ang mga mga panghitabo karon sa mga namunuan diin nga ilang gikayagawan tungod kay nagailog na sila sa mo gihisbutan nga diskursin ko muna nagingon ang Dios sa katapusang higayon liguna ninyo ang pagpakihiusa diya sa dakong sa Dios kay Aron atong i-discuss pa na naan. Naasa. Naasa. Gawin ko Naasa, oh, naasa bala ang kasulatan kung Biblia. Taas-taas man. Tamo na lang ako na lang itudlo. Aha nga ah, kapitulo o versikulo. Tamo na lang sigurado na dito nga ang halos-halos na naay Biblia. Tamo na lang ang muukab ug magbasa. Aron inyong matimbang-timbang. Ako ang gitang yayaw din he sa kong youtube channel kung tinuod ba o dili dili ko kumaingon nga kung isurya tinuod dili ko kumaingon nga dili tinuod tamo na mismo ang maka oksirbar kon inyong tunan ang maong atong gisbutan kay dili na ko na siya kon wala ko na kuha nga kamaturan anak nga kasi sa pagtulunan aron pagtulunan nga pagtupot sa upang sulub sa kabutuon sa Dios e take note lang take note lang mga kahiler sa gusto ng interesado ay mo, mo manusisusi sa mga anggis butan nga panalangin gamit ang lapin isusi ninyo ang tilugdan ayaw mo pagpatakataka o hawid sa mga ang, itawag o pag-ampo ng Latin kay duha porsyon ang Latin na Latin na iyaha sa tangit-ngit o Latin na iyaha sa Diyos na amahan na may sa itong Bili Dili lang kay mag-isgo Latin mauna na siya na kasi sa Latin makatabang na nato Dili na tinuod importante gyud nga inyong makuha ang title o ang ngalan sa maong latin kay aron dili ta hulog sa bungaw kay kini magtuon ta o magdiskubre ta sa kabubuton sa Dios nay mga tugon nga kinanglan nga sundon kung kay mismo ang Biblia gaingon nga likayan ang pagpasipala sa maong pangalan sa Dios kay kung kini gamiton sa pag gamitun sa pagpasipala o pasipadaan ang maong kulong nga pangalan sa Dios kini makahatag o bilimayo nga sudungon mga kahiler pusa sa mga nagsugod na o nanay na antiguhan o pagtong nagsugod pa pagdiscovery sa mga hisgutan nga kaalam ayaw gid ninyo pag kalimti kung asa mo nagdiscovery asa mo nagpatudlo ayaw gud ninyo ikalimot sa pagpungutana kung para asa ang hisgutan nga mga panalangin na gamit pulong o lingwahe nga latin kay Aron mag-guide mo sa maayong nga procedure kaya paggamit sa maong panalangin o dasal gamit ang latin dili ura mismo siya may tikto muna ay Una atong nga ang tanan na ay prusiso o ang tanan na ay kinutuban sa mga garden ka mga mananong, paghuman at timanon kini Mahardis pag abot na niya sa nasa mga panghuna-huna diha na mo matugad kung unsa o unsa ka epektibo o unsa ka on ang Diyos basta tinasintasing lang ka nga sunod sa iyang tugon sugo balaod dili niya ihikaw ang iyang kabubuton diha diha dayon ang Espiritu, Espiritu Santo mga uban kanimo ang sa katapusan nimo paginhawa ang gatugon nga mag-ampo nga wala hangtod sa katapusan gininhawa tungod kay kung nagabasi sa Biblia nga gikan pa sa una sa una pang panahon hangtod karon ug hangtod pa siya sa mga umaabot tagyod nga mga sumusunod ang Biblia magpabilin o ang mga pag atong gisgutan o panalangin basal dili na siya mawala o dili na siya pwedeng hulungon ang sa katapusan atong gininawa kay mo may tugon sa Diyos nga may nagpahulam ka sa ato ang kinabuhi aron kita manginabuhi, nakapanginabuhi din karon sa ibabaw sa iyahang kalibutan Okay mga kahilir, din nila sa taman. O hangto na po sa sunod Kumusta ang tanan? Uh, Luzon Bises, Mindanao, sa Tibo Kalibutan. Inaot nga ang tanan na sa Kapiskay, sa Panglawas. Daghan kayong salamat.